Update tayo sa ating mga sisiw. So, katatapos lang natin pinakain mga kanukis. Yan. Dami nila, siksikan. So, ito malapit na mag 1 month to. Siksikan sila. Ito may ilaw to. 5 watts lang. Ito. 5 watts lang ilaw nito para lang yung lamok makita nila. Hindi naman kailangan ng init yan. So yun, para medyo tumipid tayo sa kuryente. Yung pakainan naman nila is yung tawag sa Bisaya yan, Bisaya, trapo. Yan o ito, trapo. Yan. Yung ganito. Yung ilalagay ganyan sa pinto. Pahidan ng paa. Yan. So, 5 watts lang yung ilaw para lang sa lamok. Di siya magka bulutong. Ito naman dito, nasa 2 weeks old to. Yan. 2 weeks old. Ay, yung sapin ng kainan, trapo pa rin. Yan yung trapo. Nabibili yan doon sa kuwan. Ito kasi nalalaban. Yan. Yan siya. So yung ilaw natin dito is 25 watts. 2 weeks na kasi siya. Yan. 25 watts na incandescent light. So itong dito naman, wala, 1 week to. 1 week. Ah, wala pang 1 week ata. Yan. So ang ilaw naman dito, 50 watts. Yan. Ang liliit pa nila, di ba? So, ganun pa rin. Pahiran pa rin ng paa to. Yan. Yung linalagay sa pintuan. Kasi every 3 days, nilalabhan natin yan. So, ganun. So, yung tatlo dito, mahigit 70 to piraso. Dito pa lang. Dami na yan, oh. May 30 piraso na yan. So, itong brooder natin, mga 70 or 80, Ang laman, kawayan lang yan. So kawayan na binili lang natin sa halagang 800 pesos. So yon. Yan yon. Eh, bakit naipit? Ipit ka? Yan. So ito naman dito. Ito yung sumunod dito. So domino effect yan eh. Ito yung dito. Ito yung week olds as 5 to 6 days. Ito 2 weeks. Ito 3 weeks. Ito naman yung 1 month. Yan. Pailawan natin. Yan yung 1 month. So dami din nila, di ba? So ibig sabihin, pag 1 month wala nang ilaw yan. Di na kailangan ng init. Nakakasurvive na yan sa yung tinatawag nating lamig at saka yung lamok. So itong dito naman, ito 1 month plus din to. Magto 2 months na to. Yan. So yan. Wala na ring ilaw yan. So ang next nito, ito dito. Titik mo na. Ang next niyan. So nagpapakain kasi tayo sa gabi. Is yung sa may mga ilaw lang. Eh, tingnan mo na. Okay. Ang next dyan is ito. More than 2 months na to. Mag 2 months na. 2 months old yan. Malalaki na, di ba? So may dalawa akong nasiparit dyan. Dahil nag-aaway na sila. So yun yun. So itong dito. Yan. 1 month plus. Ayan. 1 month plus yan. Okay. So yun. So punta tayo sa loob. Sa sisiw lang yan ha. Sisiw. Sisiw lang yung bakit umiinom sila dyan. Lagyan natin ng tubig. Umiinom yan sila kahit na gabi. So yung dito naman, dami nating sisiw ngayon. Mayroon din akong linagay dito. Hindi na talaga kaya doon sa mga improvised brooder natin. Ito yung sisidlan, no? Crates ng manok. Yan. Yan. So yung ilaw dyan, 5 watts na lang. LED light. Di na kailangan ng init yan. Kasi medyo matanda-tanda na rin yan. Okay. So ito dito, hindi pa natin, wala na tayong sisidlan, nasa incubator pa siya. So dyan ko na lang pinapakain. Yan. Nasa incubator pa. So kaunti na lang yung kwan. Ayan. So yun, ito yung mga kwan niya. Ito yung mga, so yun mga kanukis. Ganon. So suma total, mga 100 yung sisiw natin. Ayan o. So pakain natin to kasi sayang din. Okay. So yun mga kanukis, yun yung pinaka update natin. So yun pala ang tubigan doon, lalagyan natin to yun ng tubig. Kasi umiinom yan sila sa gabi. So pag may ilaw, ayan o, ganyan natin linalabhan yung trapo. Yan. Ito kasi dito ako naghugas ng mga kuan, tapos matigas kasi yan. So para medyo lumambot. So every time naliligo ako dito, nababasa yan. So pag nababasa yan, natatanggal yung mga naipong ipot ng sisiw. Marami akong ganyan. Yan mga kanukiso. Yan. Ito yung mga pangsapin ko yan. Yan yung forma niya. O, di ba? Oh, yan. Ito. So, yan yung formada niya. Ito pa. So, bagong laba to. Hindi. Iba yung gamit sa bahay, iba din yung nandyan. So, ngayon, kuha natin. Kasi kailangan talaga may tubig yan pa. Kasi sa ngayon, ang access nila sa tubig, kinakailangan yan. Kasi umiinom yan sila. Ito yung tarik ko pala, oh. Tingnan mo, umiinom yan. Tugasan lang natin. So, bakit linagyan ko yan ng bato? Kasi yung bato, pabigat yan. Yan. Pabigat yan. Kahit na gabi, ganun talaga tayo. Nagmumonitor tayo sa mga manok. Kasi frequent monitoring mga kanukis, yun yung nagbibigay ng kuha ng manok. Ganun lang yan eh. Okay. Lagyan na natin yan. Bakit? Para hindi siya matumba. Pag binatugan siya, yan. Oh, di ba? Okay na yan.
Kasi pag nagpapakain ako dyan sa taas, yan, kumakain din yan sa ilalim. Uminom yan ng tubig. Yan o, yan yung mga batugan. Okay mga kanukis, yan. Yan natin to. So at least, tour lang muna sa yard, sa kuha natin. Paano talaga tayo, midnight snack tawag dyan. Pangat tatlong bisis lang sila kumakain. Yung sisiw, tatlong bisis. Sige, okay na mga kanukis. Tatlong bisis sila kumakain. So maghahanap ako ng kulungan. Kasi dyan yung kulungan dyan. Saan kaya natin ito ilalagay? Yung mga sisiw nasa incubator. So yun. Okay. Pasok na tayo sa bahay. Hilot ka dong. Okay. Yun lang mga kanukis. Out na tayo. Please, update lang.
Cut the cameras.
Oh. My life be